What is up sa inyo mga idol? For today's video, tara samahan nyo kami sa aming pupuntahan dito sa Ternate, Cavite. Isa sa dinadayo na mini Boracay ng Ternate, Cavite, walang iba kundi dito sa Katungkulang Beach dito sa Ternate, Cavite. Sabi nila na mini Boracay daw ng white sand, so hindi natin malalaman kung hindi natin pupuntahan. Kaya tara, let's go! So yun, so biniyahe namin simula Molino hanggang Ternate, Cavite. Nagkain kami ng oras na 2 oras. So na mga kasama ko nga pala si Jbm Motovlog, tsaka yung kanyang commander na siyempre, yung kasama ko yung commander ko. Ang usapan pala namin ni Jbm Motovlog alas 6 na ng umaga, pero nagising kami ng alas 7 na ng umaga. So yun, medyo tanghali na kami nagising dahil anong oras na rin kami natulog. Pero sakto din naman ang pagpunta namin, hindi masyadong mainit yung panahon, tsaka walang traffic kasi mga estudyante nakapasok na. Then pagpasok na pagpasok na dito sa may papuntang Ternate is na unli bankingan, napakaganda ng kalsada. Bukod sa kalsada, napakadaming magagandang view na makikita nyo. Kaya busog na busog yung mga mata nyo sa mga gandang view dito sa may Ternate, Cavite. Sa mga hindi nga pala alam pumunta ng Marine Base, ito nga pala yung kaliwa papunta to ng Kaybiang Tunnel. Tapos ito naman yung diretso papunta to ng Marine Base. Wala ka nang lilikuan dito, dire-diretso lang hanggang marating mo yung pinaka mismong base nila. At dito sa part na to, mag-ingat lang kayo pag kayo ay papatakbo dahil maraming unggoy dito. <laughs> Kaya doble ingat kayo kasi yung mga unggoy dyan nandyan sa may gitna ng kalsada. So may mga tendency baka mamaya masagasaan nyo, di ba? Kawawa naman. So dito, only backingan din dito, kaya double ingat din kayo. May mga buhangin yan sa part ng gitna na yan. Yan. May mga buhangin yan, kaya huwag kayo basta-basta babangking, babangking. Baka mamaya dumiretso kayo dun sa bangin. Ayawan ko na lang, may kalalagyan talaga kayo. At dito pinas forward ko na nga yung video dahil anong oras na para marating na natin yung ating pupuntahan. So dito mag-double ingat kayo kasi sobrang talagang dami ng buhangin, no? Baka magkamali kayo, mag-slide yung motor nyo, kawawa kayo. At dito narating ko na yung kanilang base. Actually bawal talaga mag-video dito. So ika-cut ko muna yung mga dapat hindi pwede ipakita. So tara.
Tanong ko po, saan po dito yung beach ng ano?
Ito po sir, off camera ha.
Apo.
Ayan sir, kuha kayong
A few moments later.
At so yun na nga daw, bawal ang video pag kayo papasok or bawal magpicture doon mismo sa may gate nila ng Then pag-uusapan na rin natin kung magkano yung binayaran namin, kung ano yung unang step by step bago kayo makapasok sa kanilang gate. So una, pagpasok nyo doon, hihingin kayo ng form, isusulat nyo yung pangalan nyo, address nyo, contact number nyo, pagkatapos pepermahan nyo. Pagkatapos nyo isulat yung pangalan nyo, doon naman sa likod, isusulat nyo yung ilan kayo papasok. Ilalagay nyo kung sino-sino kayo para alam nila kung sino yung mga pumasok at ilan kayo. Then pagkatapos nyo magbigay ng ng form. So magbabayad na kayo ng 100 pesos per head. So pasensya nyo na hindi ko natanong yung bata kung magkano. Then patapos nyo magbayad, yung mga back ride nyo, yung mga sakay nyo, maglalakad sila hanggang doon sa may waiting area. Papasok kayo doon sa maliit na gate hanggang doon sa waiting area. Malapit lang naman, di naman kalayuan. So kasi kami yung mga driver, kami lang yung sasakay. Tapos i-check na yung mga kung ano yung dala. Tapos nga pala yung cottage dito ay 500 pesos. At pero kung ayaw nyo rin naman mag-cottage, pwede rin kayo magdala ng sarili nyong tent para doon na lang kayo matulog. At sa mga nagtatanong nga pala kung pwede mag-overnight dito, bawal po mag-overnight dito. Yun ang sabi sa amin, pero hindi ko alam sa iba kung ano yung sinabi. Basta para sa amin, sinabi sa amin bawal mag-overnight. Pwede naman mag-overnight dito kapag meron kayong kakilala o kamag-anak na nagte-training dito na army. Yun ang pagkaalam ko. Pero totoo, nahilo kayo, di ba? <laughs> At bago nyo marating itong dagat doon sa baba, at makikita nyo yung napakagandang view. Wow, talagang mapapawaw ka sa ganda. At makalipas ng ilang minuto at narating na namin itong sinasabi nila na Mini Boracay ng Ternate, Cavite.
Ito ba yun? Nakita natin? Pwede ba tumalon doon sa taas? Sa? Nakita ko? O nasaan?
Ay, yung pahaba na yun.
Bawal man doon pumunta.
At ito nga pala yung mga cottage na binibenta nila. Stay binibenta, inirentahan pala nila ng 500 pesos. So bali doon kami sa unahan maglalagay ng tent ni Jimar. So yan, tamang nod-nod lang sa magandang dagat. So dito nga pala kami nag-decide na ilagay yung tent nila kasi may puno dito para at least kahit minute, oo, hindi sobrang init. So ayun lang guys, maraming salamat sa mga nanood. And sana nakatulong ako sa inyo sa paghahanap ng mga beach na pwede nyong pagliguan ngayong darating na mahal na araw. So yun lang guys, maraming salamat sa walang sawa niyo pong suporta. So hanggang dito na lang yung ating vlog. Ingat palagi and ride safe always. Peace out. Peace out. Then shoutout sa mga tropa natin na nandyan. Shoutout kay Jimar sa pagsama sa atin. Yun lang. Ride safe.